Ang vloggers naman po na nag-post ng walang saplot sa isang tourist site sa Albay, pinapahanap na. Ang lokal na pamahalaan abay kinundena po ang pambabastos sa naturang pasyalan. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radyo Legazpi.
Ipinapahanap na ng lokal na pamahalaan ng Daraga ang mga vloggers na nagpakuha ng larawan sa isang kilalang pasyalan sa naturang bayan. Na matatandaan na kumalat ang larawan ng mga ito sa Green Lava habang walang suot na saplot. Isa sa mga ito ay tila masaya pang tumatakbo habang nakahubad. Ayon kay Daraga Mayor Victor Perete sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na hindi katanggap-tanggap ang ginawa ng naturang mga vloggers, lalo pa at isa itong pampublikong lugar ang Green Lava na kilalang dinadayo ng mga turista. Anya, tila paglapastangan umano ang ginawa ng mga ito sa kultura at tradisyon ng naturang bayan. Nabatid na imbitado ang naturang mga vloggers sa isang aktibidad sa Albay, subalit hindi pa malinaw kung nakaalis na ang mga itong sa lalawigan. Iginiit pa ng alkalde na hinihikayat nila ang mga turista na magtungo sa Daraga, subalit kinakailangan na anyang magpakita ng respeto ang mga ito.
Oh, dapat ito hindi pwede itong palampasin, ano. Ah, medyo siyempre ah, kailangan bigyan natin ng uh, disiplina yung mga ganitong gawain. Uh, well, welcome na welcome po sila. Kailangan magbisita dito sa amin. Talagang uh, nangiimbita kami ng mga turist, turista. Pero dapat sumunod sa mga regulation. Ano? Yun ang pinakailangan dito. Uh, magbigay galang.
Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
At mga kabombo, sa latest information na nakalap ng Bombo Radyo Philippines, humingi na ho ng paumanhin yung mga vloggers na nakahubot-hubad na nagtakbuhan dyan ho sa may paanan ng Mayon Volcano. Abangan ho mga karagdagang update ihahatid ng Bombo Radyo Legazpi sa mga susunod nating palatuntunan.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.